Hi, ako si Kabos na vlogger, housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Nakaraang video, pinag-uusapan natin ang mga gamit ng mga housekeeping na ginagamit dito sa bansang Saudi Arabia. At sa video ito naman, pag-uusapan natin ang mga chemical na ginagamit ng mga housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia para sa ating mga kababayan mga Pilipino na gustong mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia at may idea na sila at alam na nila kung anong mga chemical ang ginagamit ng mga housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Kaya ginawa natin ang video na ito para malaman ng ating mga kababayan mga Pilipino na gusto mag-apply ng housekeeping. Kasi minsan mga Kabs, lalabas sa mga interview ang mga chemical na ginagamit ng mga housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Tanungin ng mga employer kung anong chemical to, alam mo ba ito gamitin, saan mo ba ito gagamitin, anong purpose nito mga Kabs. Yun ang purpose natin kaya ginawa natin ang video na ito mga Kabs. Maraming mga chemical ang ginagamit ng mga housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Ang mga chemical na babanggitin ko ngayon ay isa lang sa mga ginagamit namin dito paglilinis araw-araw at mga chemical na panlinis o pandisinfectant dito sa aming trabaho. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel mga Kabs, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para manotify kayo sa mga sunod na mga video na aking gagawin. Ang unang chemical na babanggitin natin ngayon mga Kabs ay ang Stride. Ang Stride mga Kabs ay para siyang degreaser na kadalasang ginagamit sa Pilipinas ng ating mga kababayang housekeeping. Isa siyang kulay pula mga Kabs na ginagamit sa mga flooring, sa mga walls. Ginagamit din sa mga Kabs sa mga hard surface lalo na kung maputik ang iyong nilinisan tulad ng mga flooring na maputik mga Kabs. Pangalawang chemical mga Kabs, Creo Bathroom Cleaner. Ang Creo Bathroom Cleaner mga Kabs ay ginagamit siya sa mga toilet sa paglilinis para pumuti ang isang bowl. Ang Creo Bathroom Cleaner mga Kabs ay meron siyang kakayahan na pumatay ng mga mikrobyo doon kapag ito ay ginagamit mo na at binubuhos mo sa loob ng mga bowl. Pangatlong chemical mga Kabs ay ang Virex. Ang Virex mga Kabs ay isa siyang disinfectant na ginagamit ng mga ambulansya, ginagamit ng mga waiting area sa pagpupunas. Gagamit ka ng basahan mga Kabs at yun ang gagamitin mo para pagpupunas sa mga upuan, sa mga railings. Kasi mga Kabs, isa siyang pang-disinfectant na chemical. Pang-apat na chemical mga Kabs, Glance. Ang Glance mga Kabs, isa siyang glass cleaner na ginagamit pansalamin, panlinis. Ito ay kulay blue mga Kabs at ginagamit namin panlinis dito sa mga salamin. At dito naman tayo mga Kabs ngayon sa chemical na pang flooring. Unang-una dyan mga Kabs ay ang Jontec Eternum. Ang Jontec Eternum mga Kabs ay isa siyang wax na ginagamit sa mga vinyl para pampakintab mga Kabs sa tuwing tayo ay nagwawax o sa tuwing kayo ay nagwawax mga Kabs. Yan ang ginagamit namin dito sa pagwawax ng flooring o vinyl.
Pang-anim na chemical mga Kabs ay Jontech Future. Ang Jontech Future mga Kabs ay isang wax stripper na ginagamit namin dito sa pagtanggal ng wax kami. Sa pagtanggal ng mga wax kapag kami ay nagpapalit na ng wax. Isa siyang wax remover mga Kabs na chemical. Ang Jontech Future mga Kabs ay isa rin siyang floor stripper. Ginagamit siya mga Kabs kapag ang flooring ay sobrang dumi. Hinahaluan lang siya ng tubig mga Kabs at ibuhos siya sa flooring para umpisahan ang pag-scrubbing. Pangpitong chemical mga Kabs ay ang Jontech Restore. Ang Jontech Restore mga Kabs ay isang pang-repair ng mga wax na mga nasira. Halimbawa mga Kabs, i-spray mo lang siya at padaanan mo siya ng polisher paulit-ulit para ang mga wax na nasira mga Kabs ay bumalik sa kanyang dating anyo. Ang sunod na chemical na ginagamit namin dito mga Kabs ay ang Tapi Taski Extract. Ang Tapi Taski Extract mga Kabs ay ginagamit namin dito yan pang carpet shampoo mga Kabs. Nilalagay namin sa machine at haluan siya ng tubig. Isa pang chemical na ginagamit namin dito mga Kabs ay ang Tapi Taski Stain Remover. Ito yung mga Kabs na ginagamit namin sa mga carpet, pagtanggal ng mga bubble gum, mga kape na natapon mga Kabs, kaya niyang tanggalin mga Kabs. I-spray mo lang siya at pagkatapos ng ilang minuto, pwede mo na siyang punasan o kudkurin ng spatula kung bubble gum ng iyong tatanggalin. At dito naman tayo ngayon mga Kabs sa mga chemical na mga pampalis o mga pampakintab ng mga trash can at sa mga stainless. Unang-una dyan mga Kabs ay ang Suma Inox. Ang Suma Inox mga Kabs ay isang liquid chemical na ginagamit pang pakintab ng mga stainless, mga trash can, kahit anong mga kalawang mga Kabs kaya niyang tanggalin mga Kabs. Ang paggamit nito mga Kabs ay ilagay mo sa tuyong basahan at ipunas mo sa mga trash can o sa mga may kalawang na mga stainless mga Kabs. Pangalawang pampakintab ng mga metal mga Kabs ay ang metal polish. Ang metal polish mga Kabs ay isang chemical na pang spray. Spray mo lang siya mga Kabs sa dry na cloth. Pagkatapos mga Kabs, ipunas mo sa mga trash can at mga stainless mga Kabs. Isa pang chemical na ginagamit namin dito mga Kabs ay ang troubleshooter. Ang troubleshooter mga Kabs, isang pang-spray din siya mga Kabs na ginagamit sa mga wax na namumuo. Ginagamit siya mga Kabs sa mga wax na namumuo sa flooring, sa mga vinyl, ang troubleshooter mga Kabs. At panghuli mga Kabs na ginagamit namin dito pang disinfectant ay ang Precept tablet.
Ang Precept tablet mga Kabs ay isang tablet mga Kabs na ginagamit namin dito sa mga CR at ginagamit namin dito ihalo sa tubig. Ihalo namin sa tubig mga Kabs at pamatay sa mga mikrobyo at mga fungi sa loob ng CR. Hindi ang Precept tablet mga Kabs ginagamit din namin panlinis ng dugo kung may mga dugo na natapon, mga dugo ng mga pasyente. At hinahalo namin yun sa tubig mga Kabs at yun ang ginagamit namin pang mop sa mga blood spill dito sa hospital mga Kabs. So yan po ang mga chemical na ginagamit namin dito sa aming trabaho mga Kabs, sa paglilinis at pang-disinfectant. Sana sa mga interview na ma-encounter nyo sa Pilipinas, sa mga bagong housekeeping, maalala nyo yung mga nabanggit natin mga chemical at may sagot nyo sa mga employer mga Kabs. Kasi mga Kabs, kadalasan sa mga interview, nagtatanong ang ating mga employer kung anong chemical ang alam mo, anong chemical ang gagamitin mo kung sakaling ganito, at anong chemical, ang mga purpose ng mga chemical mga Kabs na kailangan malaman mo rin mga Kabs para masagot mo ang mga interview ng ating employer kung ikaw man ang nag-apply ng housekeeping papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Bago magtapos ang ating video mga Kabs, inanyahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sunod ng mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger.